Bago po natin simulan ang bidyong ito ay nais ko po kayong batiin ng isang mapagpalang araw para sa ating lahat. At shoutout po sa lahat ng bumubuo ng Team Kalingap, lalong-lalo na kay Kalingap Rab. At kung bago lang po kayo sa aking munting channel, hiling ko po sana na huwag niyong kalimutan mag-like at mag-subscribe sa aking munting channel. Salamat po. Sa video natin ngayon ay pag-usapan po natin ang patungkol sa hindi malilimutang karanasan na siniwalat ni Kuya Jomar noong sila'y pumunta ng Hongkong. At ayon kay Kuya Jomar na sobra daw sila na namangha sa mga overseas Filipino workers doon dahil sobrang init na pagtanggap sa kanila at grabe ang suporta sa kanila ng mga tao doon. Naayon pa sa kanya, sobra-sobra daw sa kanilang expectation ang mga crowd na dumalo sa kanilang mga event na pinuntahan. At marami din sila nakakasalamuhang ibang lahi na nagpapa-picture pa nga daw sa kanila kagaya ng Indonesian, at meron din taga Western country saad pa ni Kuya Jomar. At bilib din si Kuya Jomar sa ating mga kababayan overseas Filipino workers doon dahil ayon po sa kanya na sobra daw silang matatapang mag-decide na mawalay sa kanilang pamilya para magtrabaho doon. At saad pa ni Kuya Jomar na kahit ganun pa man masaya pa rin ang ating mga kababayan doon sa kani-kanilang mga trabaho. At ayon pa din kay Kuya Jomar na lubos din siya nagpapasalamat sa lahat ng grupo ng Jomcarl eighteen doon na di niya akalain na marami palang sumusuporta sa kanilang tambalan ng ating idolong si Carla. At ayon pa rin kay Kuya Jomar, doon din sila naka-experience na meron silang police escort para maiwasan ang gulong o disgrasya sa mga fans nila at sobrang po napahanga si Kuya Jomar disiplina ng mga polis sa Hongkong. Na hindi niya akalain sina e-escort sila at akala niya ay huhulihin sila. At sa huli tinanong si Jomar kung gusto niya pa bumalik sa Hongkong at sinagot ng binata na hopefully sana pagbalik nila doon ay makasama na niya si Carla at ang buong team Kalingap kasama ang mga Kalingap Angels. O mga Kalingap, ano masasabi niyo sa video natin ngayong? Comment down below at pag-usapan natin yan sa susunod na video. Please don't forget to subscribe Kalingap Rab, Kuya Jomar Vlogs at ang ama ng Kalingap Val Santos Matubang.